Mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Meron lang po akong babahagi na salita po ng Diyos na makikita sa 2 Timoteo chapter 2 verse 22. Ang sabi ng salita ng Diyos, "Katiwasan mo ang mga masasamang hilig ng kabataan at sikapin mong mamuhay ng matuwid, may mga pananampalataya, may pag-ibig, at may kapayapaan, kasama ng mga tumatawag sa Panginoon mula sa dalisay na puso." Kaya po mga kapatid, ang talatang ito ay nag-uutos kay Timoteo na iwasan ang mga tukso at masamang gawi na karaniwang nakakaakit sa mga kabataan. Tandaan natin, ang masasamang hilig ay maaaring tumutukoy sa mga bagay tulad ng imoralidad, paglalasing, o pagiging mapanghimagsik sa halip. Hinihikayat siya nito ng pansin. Diba po, sa mga katangian na nagpapakita ng kabanalan naman po, katwiran, pananampalataya, pag-ibig, at kapayapaan. Ang pagsasama sa mga taong tumatawag sa Panginoon mula sa dalisay na puso ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pakikisalamuha, lalo na po sa mga kapwa natin mananampalataya na may matatag na pananampalataya at tapat na puso sa Diyos. So, kapatid, lagi po tayong manatili sa presensya ng Diyos. Gawin po natin ang kalooban ng Diyos para malayo po tayo sa tukso. Yun lamang po, and God bless.